Sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa ito, yung pitik hulog ng bola, sundan nyo ang videong ito. Kailangan lang natin gumawa ng video kung saan ihagis natin ang bola pagkatapos lakad, pitik. O yan, okay na yan. So, edit na tayo. Open yung CapCut. Then tap mo yung new project. Pagkatapos, i-add mo yung na-record mo na video. Pagkatapos, add ulit. Next natin gawin is kailangan nating linisan yung video. Para linisan yung video, pwedeng split or i-touch yung pinakadulo tapos drag papuntang left. Ganyan lang ka-easy. Tap mo lang tapos drag hanggang saan yung gusto mo na video. Kapag okay ka na sa iyong video, next natin gawin is kailangan nating i-duplicate o i-copy ang ating video dahil mamaya kailangan nating mag-overlay. Ayan, dahil dalawa na yung ating video, so itap yung first video tapos tap mo yung overlay para mababa yung isang video. Itap mo yung first video pagkatapos ituon mo yung kulay puti kung saan yung bola ay nasa taas tapos hanapin ang freeze. I-freeze natin and freeze. Pagkatapos tap mo yung second video yung sa baba ha. Pagkatapos hanapin yung mask dahil kailangan natin lagyan ng mahika. Ayan, tap natin yung mask pagkatapos tap horizontal. Kailangan nating hawakan yung yellow line pagkatapos ikutin. Pagkatapos, i-check mo yung video kung gumagalaw ba. Kasi pag hindi, iikot mo ulit, baka mali yung pagkaikot mo ng horizontal line. Ayan, as you can see, bang, ito pagpitik, laglag, uso, hindi pa siya okay. I-adjust mo ulit yung yellow line na kung saan yung kamay mo at saka yung bola ay kita. Kailangan itansyahin mo lang. Ikaw na yung bahalang mag-adjust kung paano. I-adjust mo lang pagkatapos check ulit yung video, adjust hanggang sa maging okay. Ikaw na yung bahalang magtansya ng video mo. Pagkatapos, adjust natin yung feather, nasa two or three. Depende po sa brightness ng inyong video. Kayo na po yung bahalang mag-adjust. Ayan, check natin. Hagis sa bola, pitik, laglag. O, ayan, okay na. Check natin ulit. Kailangan natin siguraduhin na maganda talaga yung kuha. Pagkatapos, i-adjust natin yung video na naka-freeze. Tingnan mo kung saan banda nalaglag yung bola. Pagkatapos, i-adjust mo lang pa left ng konti. Bawasan natin para maganda yung kalalabasan ng ating video. Then, check natin ulit yung video kung okay na. Tapos, pagpantayin lahat ng dulo. Huwag kalimutang tanggalin palagi ang ending or ang CapCut na logo. Pagkatapos, kung okay na, pwede na natin siyang i-import. Tap lang yung arrow up sa taas para i-import. For more tutorials, like and share.